Ito ha. Yan. Palapit. So ito mga idol yung sintomas pagka may problema na inyong pulser, tachometer or yung RPM natin. Continuity tayo. So pinaandar ko siya ng halos mahigit kalahating oras. So positive test probe sa ating pulser at ito yung pinaka-negative niya. Ito mga idol, pinalitan ko na ng pulser kasi napakaganda pa ng stator niya. Tutukan mo yung ano. Yan oh. Kasi yung ating pinalit kanina, ipinalit natin dito ay pagka yung galing tayo sa takbo, tinester ko, tutukan mo to. Umabot siya na mahigit 1,000. So pag lumalamig, pag sobrang init, nawawala, walang reading. So ngayon, yan ang accurate kahit pa mainit yung makina. So ganun lang. So naging issue nga nito, pulser. So para ano, bumili tayo ng bagong stator, pero pulser lang ating kinuha. Kasi mas aftermarket yung kanyang stator. So ito yung stock, napakaganda pa, wala pang kaitim-itim kaya hindi natin pinalitan. So yun lang. Yun lang issue yun ng mga pulser ang nagiging issue, yung namamatay sa takbo. Pag lumamig, nabubuhay. So pinakita ko sa inyo pagta-troubleshoot. Ganun inyong gagawin continuity. Kahit mainit galing sa takbo, pag tinutukan nyo ng test probe, kailangan mahigit 100 or mabot ng mga 210 to 20 sa mga ganitong issue ng Rusi TC Macho. So ito mga idol, doon sa mga nagdi-DIY, sa mga babagong nag wiring. So tayo napakatagal na natin nagwa-wiring mga idol, ngayon lang ako naka-experience. Kasi ang nagiging issue nitong motor na ito, maikwento ko lang sa inyo mga idol. Pag malamig siya, one click. Ngayon pag nag-init na yung makina niya, ang nangyayari, namamatay sa takbo. Ngayon pag in-start mo, hard starting siya. Hinugot ko yung spark plug cap doon sa may spark plug, tinanggal ko yung cap niya. So wala tayong nakikita lumalabas na kuryente. So hindi ko na lang na-videohan kasi kami gabi na at kami nagakot nga ng langka. So ito mahalaga ninyong malaman kasi hindi niyo pagdidiskitahan na ang problema pala yung nasa ibaba. So ito i-obserbahan pa rin natin kasi baka nadami na itong aking CDI. Kasi pinagtataka ko kasi kung CDI dapat hindi na siya sa mga na ginagawa natin pagtutroubleshoot, dapat hindi na siya aandar. Ngayon pag lumamig ang makina niya, normal siyang paandarin, parang ganito. Pero ito napalitan ko ng mga idol, hindi ko na lang nakuha na ng video, tayo nagmamadalit, marami tayong hakutin ngayon. Ganyan siya pag pinandar mo. One click. Ngayon, ang nagiging problema, pag lumayo ka ng mga 3 kilometers, bigla siyang namamatay. So ngayon, umuwi tayo ng bayan, wala tayong makuhanan. Kasi ang pinag-iisipan ko talaga, ang magiging issue nun, ay itong pulser. Ito yung stock nito. Ngayon, wala tayong makuhanan. Pang TC, kung nakakuha tayo pang TC 150, Rusi TC 150, ito nyo. Mahalaga din itong mabidyohan at pakikita ko din sa kinuhanan ko kasi pwede ko ibalik yung isa.
Kung hindi nadama yung ating CDI. Sayang naman kung papalitan din natin ang CDI, ito ay nasa 850 rin. So sabi ko, ang inano ko na lang sa kanila ay hindi ko to bubuksan. Kasi talagang hinahanap ko ay pulser lang. Yan ang kalimitan nangyayari kung minsan sa Supremo at sa mga sa Rusi. Rusi Macho. So ngayon, pagka siya uminit na, wala lang ako na ipakitang video sa inyo kahapon ay wala tayong tester. So nung dumating ako sa bahay, tinest ko ito, wala siyang reading. Walang lumabas talaga. Ngayon, merong time na itetester ko siya, gamit natin yung ating diode, continuity. Meron siyang nalabas na umabot ng mahigit na 1,000. So sobrang taas, bago pag lumalamig nagiging 700, 600, 500, 400, 300 hanggang bumalik sa normal 170. Hindi ako nagkakamali, 175. So babalatan ko lang ito. Ito ay siyempre malamig na, magkakaroon to ng reading. Ganyan ang issue ng mga pulser. So tingnan ninyo mga idol. Oh. Totoo si normal pa yan. 256 yung ating current na nakuha dito sa pulser. So nilagay natin doon sa may blue na may white, yung ating red test probe at saka yung ating black na pang negative nilagay natin doon sa green. So ito ang negative. Negative ng ating CDI, ng ating Rusi Macho 175. At ito yung kanyang pulser, blue white at saka green white. Yan ang negative at saka pinaka positive ng ating pulser. So tingnan ninyo. Pero pag gagaling kayo sa takbo, yung mainit na mainit ang makina, wala siyang reading. Ngayon pag unti-unti lumalamig, biglang lalabas 1,000. So over. Parang may nangyayaring shorted, nyo naging normal uli. 179. So ngayon nandito naman tayo. Pakikita ko lang sa inyo, ito yung test probe natin, nandun sa may blue white, ating pulser or tachometer, at yung pinaka negative natin yung green white. So tingnan nyo lumabas. So yan ang natural, yan ang normal sa mga ganitong unit ng Rusi. So ito floated sa ground, kaya ito nagkaroon ng sariling ground. Ngayon ang ginawa ko, yung kanyang ground, wala na akong kinat dyan, pinadaloy ko na din. Ang ginawa ko, nag-cut na ako dito, hindi ko mapapansin nyo yun. Kinat ko na siya dyan. Ngayon yung negative nito, hininangan natin, nag-tap tayo dito para magkaroon tayo ng ground dito sa ating CDI. Kasi yung ground niya ay nandito sa mismong kanyang pulser. Kasi yung binalit natin na pulser kanina ay isang wire lang, blue white lang. So yun lang nakuha natin. Kasi iba't ibang klase ang ating mga pulser or yung ating pick up. Ito yung nagbibigay signal, ito yung pinaka-trigger nagbibigay signal sa ating CDI para magbato ng kuryente sa ating ignition coil. So isang wire lang siya. Ngayon, gumawa pa rin tayo ng modify. So pareho siya ng laki. Ngayon, ikinabit ko siya sa loob. Itong pinaka-trigger niya ito, nasa gitna. Hindi ako nagkakamali, nasa ano lang ito, 1.9 volts lang eh. Or 1.5.
More or less yun mga idol, di pare-parehas. Dito siya tumama sa tabi nito. So hindi tatama doon sa may ating magneto. May umbok sa magneto natin. Kasi dalawa yon. May tawag dun eh. Basta umikot yon. One pulse or two pulse, isang ikot. Kung tawagin nila yon. So ganun, para magkaroon ng ground, ang ginawa natin, body ground na tayo dito. Nagtap tayo dito. So ito ang accurate. Ngayon dapat yung pag mainit ang makina, tumaas man yan, dapat meron. Pero wag siyang aabutin na tulad kanina, kita nyo, umabot pa ng kulang-kulang 300. So pababa ng pababa ito. So ngayon hindi ko ito binuksan kasi maaari ko pa siyang ibalik. So wala tayong ginalaw dito. So kaya ako ginawa din ng video at para kung sakali na magkaroon kami ng ano, wala silang ano, kasi may pinag-usapan naman kami, may resibo naman ako. So yun lang, doon sa mga ano, makaka-experience na bigla na lang namamatay sa takbo. So maaring pulser o maaring sunog na yung ating stator. So ito ang naging issue, kaya mahalaga nyo malaman sa iba kasi hindi nyo pag-iisipan eh. Kasi pag lumamig talaga siya, one click. Normal, pati minor, normal. Ang ganda ng tapon ng kuryente. Pero nangyayari talaga pag lumayo kayo, lalo't kayo may karga, katulad ko, kakarga ko ng mga gulay. Bigla siyang namamatay at saka nawawala ng kuryente. Wala siyang binabatong kuryente sa ating high tension wire dyan sa papunta ng ating spark plug cap. So yun lang, sana mga idol may natutunan kayo. At lagi ko sinasabi, bago tayo bumili ng pyesa, i-troubleshoot natin. So first time nangyari sa akin at mismo sa aking motor pa. So tandaan nyo yung mga sintomas, biglang namatay, maaring ano, stator. Ngayon wala tayong mabili ngayon. Dati nakakabili ng ganitong pulser lang ngayon. Parang lugi sila. Kaya ngayon ang nangyayari, isang buo. So mali pa. Ito yung mga version 1 ng ating mga Rusi TC. Dalawa. Ngayon yung mga Rusi Macho, tatlo na ang butas. At saka siya, siyam. Yung ating datihan, itong Rusi Macho ay 8 lang. So hindi siya susukat pero parehas yung kanyang ikot, yung bilog. At saka dito hindi magpapanama kasi meron tayo dito. Yan, ganyan. So wala siya dito. Kaya hindi siya safe, lalabas yung ating langis. So doon, kung issue nyo naman stator at okay pa yung pulser mga idol, mag-PM lang kayo sa akin, maaari kong ibigay sa inyo to. Kung itong stator nyo may problema sa mga version 1, mga TC, Rusi TC, 125, 150 pwede to. So PM lang po kayo. Yun lang mga idol. Maraming salamat, sana may natutunan kayo. Ano mga idol, marami din sa sinira. Pati yung ating ignition coil na hindi dapat, hindi naman lagi. At saka yung bihirang masira ay naapektuhan din. Nasira din kaya palit din tayo ng ignition coil. So CDI. So tingin ko naman, pero obserbahan pa rin natin ngayon kung medyo hindi maganda yung response niya. So wala tayong choice kundi palitan natin to.
Ang hirap ng ating ginawa at nag-modify pa tayo, kailangan pa natin mag-washer kasi nga yung kanyang pinaka trigger yung tumatama sa magneto, yung may umbok dyan ay malayo, hindi siya nakasentro. So sakto naman yung ating pulsar na pinagpalitan, may pinaka washer yun. So sakto sa butas. Medyo alangan pa nga ng konti eh, medyo malayo pa ng konti. Medyo kinrind pa natin o binarinahan pala natin ng konti para tumama yun yung bagong pulsar natin inilagay na pang-TC. Medyo malayo lang siya ng konting-konti lang naman, na yung para bang pag hinigpitan natin ng isa kagad, hindi papasok yung isa. Kaya ang ginawa natin ay medyo binarinahan natin at saka sabihin natin ipinasok yung tornilyo. So yun lang sa mga nakaka-experience ng ganyan. Kung inyong sa pag-troubleshoot nyo, ayos ang charging system. So DC operated tayo ha. At okay. So maliligaw kayo kasi pag tinis nyo dito, okay. Ayos yung charging system niya. Pag pinandar nyo, one click. Pero pagka uminit na, namamatay at saka hard starting. So wag kagad kayo magpapalit ng stator kasi stock yan. Hindi basta-basta yan na nasisira at saka wala, bihira na tayo makakuha ng talagang stock, yung dala niya original. Kaya ang ginawa natin, nag-modify tayo, minodify natin. Pulsar lang ang kinuha natin. So ako may mga pulsar dito, so hindi nagkaigi kasi medyo maliliit at saka sobrang malayo na. Kailangan tama-tama lang sa yung clearance niya sa may magneto. So hindi ko lang maibigay sa inyo yung tamang clearance, pero magbuhat doon sa may umbok niya, pag dumaan dapat ganyan lang yan. Oh. Ganyan lang ang gap. Yung halos hindi naman tatama, yung basta may gap na konti. At okay na okay yan. Saka dapat sentro, yung pinakabukol niya, yung halimbawa nakabukol din sa gayon, sa may magneto, doon mismo tatama sa sentro nito. So yun lang. Maging aware kayo sa mga ganitong issue. Kaya sa iba talagang stator kagad papalitan. Pero sayang. Kaya ang kinuha lang natin sa ating stator na binili ay yung pulsar lang. Yung ating trigger.